Mr. Wing Bean from a block O sakà taker, usa kay nang totoo, usa kay nang probinsyano. Tara na uban saya, ano na plano? Mr. Wing Bean. Mr. Wing Bean, paminawa ang akong kaagi. Kung ano na ka mo yung mga kaagi nga dili ninyo malimtan sa tibok ninyong kinabuhi, sulat ka na o ipadala din atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wing Bean. Mga kaigsuunan ko, gidasik ko kamo sa pagsulat sa inyong mga kaagi o ipadangat nining atong tulumanon. Ang The Life Story ni Mr. Wing Bean. The life story ni Mr. Wing Matag adlaw inyong mabati dinhi sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel ang M.W.B. o Mr. Wing Bien Musa, ayun na pong panglangay langay pa Isulat na ang inyong mga kagi o ipadangat nining atong tulumanon ang the life story ni Mr. Wing Bien We farmer que hi ha en un provinciano que ara no ho sa i en plano.